Ang Philippine Army kinumpirma ang pagkakasawi ng kanilang sundalo at ang pagkasugat ng isa pa kasabay po ng nangyaring engkwentro dyan sa probinsya po ng Capiz. May update dyan ang Bombo Radyo Roxas.
Patay ang isang sundalo habang isa naman ang sugatan sa muling naganap na engkwentro sa pagitan ng rebeldeng grupo at twelfth Infantry Battalion ng Philippine Army sa Tapaz, Capiz. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Colonel Erwin Romel Lamzon, Chief ng Public Affairs Office ng third Infantry Division, sinabi niya na nangyari ito tatlong araw lang matapos nagkasagupa ang dalawang panig sa pareho ring bayan kung saan isang sundalo ang sugatan. Sa nasabing insidente, nakuha sa hideout ng mga rebelde ang iba't ibang uri ng pampasabog at kagamitan. Ayon kay Lamzon, hindi sila titigil hanggat hindi napupuksa ang makakaliwang grupo na nagdudulot ng pangamba sa mga residente. Muli naman itong nanawagan sa mga rebelde na sumuko na sa otoridad at piliing mamuhay ng mapayapa upang maiwasan ang anumang kaguluhan.
Ito yung ano namin, ang objective na lang namin, eh, kung ma- ma-corner na nga sila, kung hindi naman, eh di mag-surrender na lang o taas kamay na lang yan para at least ma-save pa natin ang buhay. Mm-hmm. Pero kung mag-insist gid man sila, ah, wala na tayo, wala na tayo magagawa diyan. Sabi pa nga, ah, the inevitable will happen. Pero bukas pa rin naman ang third Infantry Division, although warfare is not really fair, but we have rules of engagement that we will follow. Number one, we will observe strictly human rights. We will observe international human humanitarian law and the rule of law.
Mula dito sa Bombo Radyo Roxas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.